Sa panahon ngayon mga bro, karamihan sa mga Pinoy yung nagmumotor. So isa ng dahilan, syempre yung makakatipid ka na nga sa gas, mabilis ka pa makakarating sa pupuntahan mo dahil iwas ka na sa traffic. Iba't ibang klase ng mga motor yung makikita nyo sa daan. Merong maliliit, may malaki, merong mga tinatawag na adventure bikes, may mga off-road bikes, may mga sports bikes, nandyan din yung mga classic bikes. Pero syempre hindi magpapahuli yung mga Pinoy pagdating sa pormahan, lalo na sa safety. Una na dyan ang helmet. Iba't ibang klase ng brand, iba't ibang klase ng itsura o design ng helmets ang naglabasan. Pero alam nyo ba na merong isang brand ng helmet na pwede mong gamitin sa full face at pwede rin siya ng half face? Welcome again sa Mr. Wong Channel at yan ang pag-uusapan natin, ang Spyder Core Helmet. Let's go! Welcome ulit mga bro, and speaking of helmet, gusto ko lang ipakita sa inyo ang unboxing natin muna ng Spyder Core Helmet. Ayan, alright. Tara, open na natin to. Okay, so syempre kasama dito yung ating helmet na, ayan o. At meron din siyang kasamang dalawang visor. Ayan, wala na. So, ay kasama niya, meron siya ng clear visor at saka yung smoke. Ayan. Yan, tingnan natin yan mamaya. So, ito yung pinaka-helmet bag niya. Ayan, gawa ng spider. Ito natin ito mga brad. Charan! Here we go! Na! Okay. So, ayan siya. May tag pa, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan. Yan ang ating Spyder Core Helmet. So, sa Spyder Core Helmet, mga bro, marami ng design na lumabas na ganito. Marami ng model. Kumbaga, marami ng version and series na tinatawag. Pero ito is isa doon sa mga latest series na nakuha ko na model. So, ganito yung design niya. Ayan.
Okay. So, napili ko to medyo matte black na may combination ng gray yung kulay. So, marami naman silang design depende sa color combination ng motor nyo. Ayan. Okay. So, dito mga bro, pwede natin to iangat. Hindi siya katulad ng ibang helmet na kapag aalisin mo yung iangat mo yung visor, meron siyang parang pinaka-switch sa ilalim dito. So, ito, manual lang siya, manual. Ayan. So, kung makikita nyo mga bro, full face helmet siya. And then meron siyang button dito sa ilalim. Ito, itong dalawang to, na pwede mong pindutin para matanggal itong pinakaharap. Okay? And then, itong pinakatuka niya dito sa ibabaw, ito, natatanggal din siya kasi meron siyang mga buttons dito. Ayan, isa, dalawa, tapos dito sa kabilang side. Okay? So, pwede mo siyang tanggalin. So, ayan. Ayan mga bro, itong pinaka-visor na to, napapalitan yan. Pwede yung clear, meron siyang kasama ng smoke, kaya depende sa oras ng biyahe nyo kung ano yung trip nyo gamitin. So yun mga bro, itong helmet na to ng Spyder Core ay considered na street hybrid helmet, no, kung tawagin. Gawa siya sa ABS composite shell, yung pinakaloob niya, and removable and washable yung mga linings niya sa loob. So isa sa maganda rito mga bro, kung mapapansin nyo, itong guhit na to, lining na stitch na to, eh reflectorized, no? So reflectorized to, kung suot mo to sa gabi, pansin na pansin ka. Okay? And kung makikita nyo, dito sa pinakaibabaw at ilalim, makapal yung ginamit sa kanyang mga foams. Ito, oh. Yan, oh. So safe and secure yung ulo mo rito, yung pinakaloob mo, no? In case na may mangyaring hindi maganda, ayan. So safe na safe ka dyan. So pagdating sa weight, ang weight niya ay napakagaang kasi 1,500 grams lang siya. Okay, compare din sa ibang helmet. So doon ka mabibigla sa kanya na hindi siya ganun kabigat at magaang siya sa ulo. Okay, so bakit ko ito pinili? Kasi isa sa reason ko is kung bibiyahe ka ng malapitan lang, hindi mo na kailangan bumili ng isa pang half-face helmet kasi nga nare-remove yung pinakaharap niya, no? And hindi rin bagay kasi sa akin sa build ko na modular helmet yung naaangat. Medyo mabigat yun sa ulo compare dito na natatanggal siya. Ayan. So sizes nito is from medium to double XL and available to sa mga Spyder and kadalasan sa mga SM malls meron sila. Okay, or sa mismong Spyder store. So price range nito mga bro is 4,495 up to 4,499 depende sa store kung saan nyo siya kinuha. So mas mura yung plain design, nasa mga 4,200 lang yon. Kung di ako nagkakamali. So yung mga ganitong may graphics, mas mahal siya ng konti.
So ayan mga bro, kung tingnan nyo, ayan, ganyan ang itsura na ngayon kapag tinanggal natin yung kanyang harapan. Alright, so ayan siya. Okay, and then pwede mo to baba. Yan, ganyan ang itsura niya. Okay. And eto naman siya mga bro, kapag tinanggal natin yung pinakatuka or ibabaw niya, ayan, magiging clear na parang classic helmet ang dating niya. No? Parang classic helmet, no? Depende yan sa trip nyo. Ayan, ganyan siya. Okay. Yeah, so di mo na kailangan magpalit-palit ng helmet.
Isa sa maganda rito mga bro, itong part na to is parang leather siya, no? So, ibig sabihin, pag inabutan ka ng ulan, dudulas lang yung tubig dyan, hindi mababasa yung ulo. Ayan, so di ba? And ito, na-remove lahat yan. Washable yan lahat. So maganda rin yung lining niya, maganda yung gawa, maganda yung pinakatahi lahat. Ito nga, reflector to. Itong part na to, reflectorize yan. Okay, so yan. And kung makikita nyo, ito yung pinaka sa noo. Makapal yung ginamit nila dyang styro tsaka foam. No, talagang secure o safe yung noo mo pagdating dito sa part na to.
Dito sa ibabaw, meron siyang dalawang pasukan ng mga hangin. Ayan, pwede mo siyang i-close and open dyan. And meron din dito sa ilalim. Ayan, dalawa rin yan. Okay. So, ang size nga pala nitong akin ay medium. So, suggest ko sa inyo kung kukuha kayo ng helmet na ganito, maganda na fit nyo rin, no? Kasi minsan different brands, different sizes, iba rin yung kapal ng foam. Tulad nito, hindi siya kasing kapal ng foam ng ginagamit ko na LS2. Mas makapal yung foam nito, pero mas mabigat naman siya compare dito, no? So maganda na fit nyo and tamang-tama yung sukat sa ulo tsaka sa mukha nyo yung foam. Mahirap din yung sobrang higpit. Okay? So ang selling price nito, nakuha ko to ng 4,499. Okay? So depende sa store. Nasa price range, nasa around 4,495. No? Yung ganitong may design. Mas mura ng konti yung walang design, yung plain lang, or yung mga first version nila, yung mga unang labas. Nasa 4,200 yata yung mga ganon. So yan, ito ang ating bagong helmet. Gagamitin natin yan sa mga susunod nating rides. Ayan, ang ating Spyder Core Helmet. So ayun lang mga bro, maraming salamat ulit pagsama nyo sa pag-unbox and may bago na akong helmet. Woohoo! Alright, so salamat mga bro and see you on my next vlog. Bye-bye!